Upload. So, bago magsimula po ito, pwede po ba makapag-like and share, subscribe, pin the notification bell para updated kayo sa ating video. So, simulan na natin. Let's go. So, ano po guys. So, yan guys. So, kaya ginawa natin to. Gagawa tayo ng parkour series gamit ang creative. So, sleep muna tayo. So, tara. So, first, <laughs> namatay tayo. <laughs> Lagi tayo patay dito, guys.
Kasi
Nagre-record ako dito eh. Nananahimik ako.
Akala ko ba mag-reading comments?
Hindi na magre-reading comments.
Mag-reading comments ka na.
Sige na nga. Reading comments to guys. Han, buti. So, sige kung sino nag-comment guys, siya ay pogi at maganda, cute at cute at pangit. Kung sino hindi nag-ano comment, siya ay pangit. Tapos i-follow nyo na din ako dito. Go. Di ganun tayo guys. Oh, kaya nyo yun? Ah.
Don't want things to change always.
Kami ingay ito eh. Nag-record ako eh.
Mag-reading comments ka na kasi.
Wala.
Ano pong sabong ginagamit ninyo?
Dab.
Dove. Di ba?
Ano, Biderm.
Paano ka po tumae?
Ah, nakatayo. <laughs>
Nakapikit ka po ba pag natutulog?
Nakadilat. Kuya, bakla ka po ba? Hindi.
Ako magko-comment.
Okay.
Gamit dalawa kong account bukas. Ay, mamaya.
And bilis, kaya niyo yun? Mag-parkour? Hindi niyo yung kaya kasi mahina pa kayo.
Dahil wala pa naman nagko-comment, kunyari may nag-comment na. Kuya, ba't ang pangit ko? Malamang! Pinagili ka sa tae na malaki. Joke lang. Uy, joke lang ha. Baka nagsumbong ka sa mama mo. Kuya, bakit yung isda nalulunod? Ha? Di ko alam. Baka ayaw niya sa tubig. Oh? Opya. Shit, marapapo. Kuya. Ba't namatay ako? Tanong sa mama mo. Kung gusto niyo free diamond sa ML, pindutin niyo yung link sa bio ko. Dapat Minecraft eh. No guys? <laughs> Lagi ano. Hirap naman ng ginawa kong parkour. Ay nako, hirap. Please comment na kayo para magagana ko. Kuya, ba't ang pangit ko? Ha? Tanong mo sa mama mo. Babasahin ka mga comment nyo. So, next. Kuya, ampun lang ba ako? Hindi. Parang hindi. Hulog tayo ng hulog ah. Hindi ko pa kasi kabisado ito eh. Next. Kuya, yung tubig, ang alat. Siyempre, natural tubig. Bato, patay tayo na patay. Kuya, may shota ka na po ba? Wala. Pangit-pangit ko eh, paano ako magkakasyota? Uy, kinder pa lang ako, joke lang. Grade 5 na ako. Lagi ako patay ah. Kakainis.
Yan guys. Kuya, dakasan ako sa puwet ko. Nung nasa listahan na kasi nakakomment sa akin, kaya hindi nyo naman nakita yung mga comment. Ingay guys. So nakita nyo naman, sobrang madali lang naman yung ginawa kong parkour yan. No? Umuulan na naman. Kuya, bakit ang onti pala ng mga likers niyo? Siyempre! Wala naman nag-follow sa akin eh. Yan. Na okay na, masaya na kayo. Di ako marunong. Masaya na kayo. Hindi ka na, salamat kayo. Ito pa lang alam kong ano. Dapat may spawn check dito na. So, aayusin natin to. Bukas magre-reading yung comments ulit tayo. Kuya, bakit di ka po marunong parkour? Ha? Tanong mo sa mama mo. Charis. Yan. So, wala na nag-comment. Wala na, patay na tayo. Nadulas pa nga. So, pumapasok po ba kayo? <clears throat> Hindi, nagka-cutting lang. Joke lang. Di ko nga alam paano mag-cutting eh. Saan ako dadaan? Sa puwet mo? Kaya nanonood po ba kayo ng Voltes 5? Ha, tapos na yun, di ba? Nandito na tayo. Comment na kayo, bilis. Comment na pa kayo. Up. Yeah. Spawn. Set. Yeah. Yan, nandito na tayo. Hirap ba? Hirap nga. <clears throat> Oo nga nyo, slab pala yan guys. Kaya di tayo maano. So, uulitin na lang natin to. Lang kaya gagawin tayo. Yun. Ayun lang. Yan. Yan, namatay na tayo. Lahat na ba magko-comment? Buti, naisip ko to. Yan. So, okay naman ba yung parkour na ginawa ko? Habaan ko pa to eh. So, ako lang kasi gumawa nito guys. Kuya, may nanliligaw na po ba sa'yo? Wala pa. Ano ako, babae? Yan, lapit na tayo dun. Oh. Kuya! Ano? Di niyo pa din po ako pinapansin. Ayun na, napansin na kita. Yan. Madali lang pala yung parkour na ginawa ko. Sponge na tayo. Kuya, ba't ano na po? Ano? Tuloy, sige, kaya mo yan. Yan, malapit na tayo. Kuya. Ano? Wala lang? Wala lang! Charis. Kuya, bakit? Pogi ko, pangit ko po ba? Hindi. Huwag mong isipin pangit ka, pangit ka talaga. Uy, Charis lang ah. Baka magalit mama mo.
So, kung gusto niyo makita yung aking YouTube channel, so, pindutin niyo yung link sa bio ko. Yan. Wow! Mali! Wala na nag-comment yata. Tatapusin lang natin to kasi. Ito, may nag-comment pa yung isa. Kita ako sa puwet ko.
Ha?
Yun.
Yo.
Kuya, may kapatid ko po ba? Opo.
Apo.
Sumunod po ako sa panganay. Pangalawa lang po ako.
Talo!
Oh, magmura. Huwag ka magmura.
Ha?
Diyan pagpasensya nyo na kasi ang aking pinsan. Yung ano niya, yung talo niya. Ano? Jaju. Yan. Kuya. Oh.
Tidak.
Maganda po ba ako? Hindi.
Tanda.
Pangit ka.
Hanich.
May kamukha ka.
Ita.
Yung aso, yung puwet ko.
Bitch.
Yan. Ah! Kuya. Medyo, kuya.
Ah? Ma?
Ano? May nanliligaw na po ba sa'yo? Wala nga, di ba? Paulit-ulit kayo. So, tapusin na natin ito, guys. So, malapit na tayo, guys. Last na lang yun, no? Kasi may spawn check naman na tayo, eh. Yan. Wait lang po. So, yun lang po, guys. Yun lang po, guys. So, habaan pa natin yan hanggang dulo. So, tapusin na muna natin to. Mamaya na tayo mag... Yan na naman. Tatawagan na naman ako mang kanal.
Shandalawa.
Yung.
Ha?
Ano yung kinukuha ni baby ko?
Awa, baby.
Diyan mo lang.
Atawawa ah. Usong.
Yan. Tapos na.
Akak. Ma!
Ano?
Tapos, pag nagawa natin to guys, babalik ulit tayo dun. Yan. Yay! Gawa na natin yung premyo natin. So, like and subscribe, pindutin yung notification bell para updated kayo sa ating video. So, yun lang guys. Bye-bye.
Meron dito doon.
Bye-bye guys! Follow niyo ako.
Ano ulam natin?